Good morning mga guys! Mag-unboxing tayo sa binigay na pasalubong sa akin sa mga kapatid ko galing USA, galing Saudi, and Japan. Ito yung camera na galing sa Japan na binigay sa aking kapatid para pang vlog. Ito yung binigay niya. Stand ng camera, stand ng camera, charger, at ito yung box sa GoPro. At yan ang charger sa cellphone. Ito yung cellphone na binigay din niya. Tecno 10 Spark, binigay niyang kapatid ko galing sa Saudi. Ito, galing sa Japan, binigay ni Weng. Yan, galing sa Japan. Ito sa charger sa camera at stand sa camera galing sa Japan. At ito din ang mga pasalubong na binibigay ng aking kapatid galing sa US, chocolate. Chocolate yung binigay niya. Ito galing kay Gibo. Galing to sa Saudi, binigay. Ito galing sa US, dark chocolate. Kay Iman, binigay niya ni Iman. Ito, Reese's Butter Peanut Bar. At saka Hershey's. Hershey's, yan ang binigay ng kapatid namin galing sa US. At saka meron pa siyang sabon na binigay. Ito sabon, dalawang sabon, Cares Caress. At saka Dove. Ito yung binigay niya, Caress at Dove na sabon. At saka meron niyang 1,000 mga Ate Loves. Kasi nagbigay siya ng 1,000, naubos na. Binili na namin ng bigas. At ito yon kay galing kay Sisi Susan Gabiana. Ito galing sa kanya, kinain na namin yung iba.
Ito galing kay Susan Gabiana sa ating follower at mabait na subscriber sa Manila, sa Luzon. Ito din, galing din to sa kanya. Ang dami niyang binigay. Yan, binigay niya. Ito, binigay. Ito galing sa kanya. Ang dami talagang binigay Susan Gabiana. Yan ang binigay niya. Ito kay Wing. Sa Japan din to, pang ano, pangsagol, pangsahog ng kanin pag nag-ano ka, naggisa. Pangsahog ng kanin. Ito galing to sa Japan. Ito din, Pocky chocolate. Galing din to sa Japan. Ito, Almond Meiji Matcha. Galing sa Japan din yan. At ito, KitKat chocolate. Galing din sa Japan. Yan ang binibigay sa ating kapatid. Ito, Ghana chocolate. Galing sa Japan. Ito, biscuits, parang biscuits to mga Ate Loves. Galing yan sa Japan. At saka ito, gawing soup daw. Gawing soup ito. Galing din to sa Japan. Hindi ko alam kung paano yan. Yan, chocolate galing sa Saudi. Yan lang, ito ang binibigay ng aking kapatid, ng aking mga kapatid galing Japan, Saudi Arabia, at saka US, USA. Kay Iman, at saka kay Wing, at saka kay Gibo. At ito sa aming mabait na followers na si Susan Gabiana Vlog, e-vlog. Yan ang binibigay niya. Yung mga pasalubong delicacy sa Manila. Ito, malaki. Malaki ang, marami ang laman. Yan, binibigay niya. Yan. Kinain na namin yung parang beans. Malapit nang maubos at saka yung mais. Yan lahat ang aming pasalubong galing sa iba't ibang sulok ng mundo. Japan, Saudi Arabia at Luzon. Thank you, thank you so much sa nagbigay. Yan, yan.